Hindi. Kasalanan mo yan eh.
Uulit ka pa, uulit ka pa.
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Baklasin mo lahat. Wala kang titira lang kahit isa ha. Gagaling na yan ha.
Ah, ah, gagaling.
Lalayo mo na yan.
Ah, lalayan ko na.
I-try mo, i-try mo, andyan pa. I-try mo, andyan pa.
Puh!
Nandyan pa, nandyan pa.
Puh! Gaya mo.
Ayan, siya.
Ah, na, na, na. Ah, ito na, ito na, ito na. Ito na. Na, na.
Nakikita mo yung bantay ko? Nakikita mo? Ha? Nakikita mo? Sino yung mga bantay ko? Sino yung mga bantay ko? Nakikita mo?
Tatlo.
Ilan?
Tatlo.
Ano, anong uri sila? Anong uri? Anong uri?
Hindi ko alam.
Ba't di mo alam?
Ay, nakikita siya wala. Ay.
Sige, kunin mo.
Yan, tapon mo lahat yan.
Baklasin mo lahat yan ha. Huwag mo na babalikan yan.
Hindi na.
May pamilya ka ba? May pamilya ka?
Wala. Wala.
Wala. Nagsusulo.
Sabihin, dalaga yon?
Nagsusulo siya? Dalaga.
Sige, baklasin mo, baklasin mo.
Sakit! Sakit!
Sige.
Oh!
Sige, pagpagin mo, pagpagin mo.
Oh!
Lahat. May nilagay ka ba sa ari na yan? Ha? Oo, mo.
Nako.
Anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dyan?
Para hindi siya mahalin.
Ano?
Para hindi siya mahalin.
Para mahalin.
Dalian mo. Tapon mo, itapon mo.
Para hindi siya mahalin. Para madali siya magsa madali magsawa sa kanya lalaki.
Sa ulo.
Hindi siya mahalin. Mahirapan sa kanya. Kasi maganda siya.
Tapon mo, daputin mo, tapon mo.
Kaya sumawa ka ng konti.
Ano pa nilagay mo sa katawan na yan?
Malaglag. Kasi mo ng konti.
Ano pa? Ano pa?
Baka malaglag.
Ano pa? Ha?
Solo. Solo.
Sa ulo. Ah, sa ulo. Sige. Tapon mo.
Ikaw ba naglagay sa may sugat-sugat na yan? Sa leeg? Ha? Ikaw?
Ah.
Sige, tanggalin mo.
Ewan baka pumutok yan.
Hindi kayo nasa akin, kuya. Lumipat siya ako.
Ay, kapatid mo rin.
May ginawa ka sa tatay niyan? May ginawa ka? May nagawa ka sa tatay niyan? May ginawa ka?
Konti.
Ayun, tanggalin mo. Baklasin mo.
Ah, ay, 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 palapit mo kuya. Patanggal mo lahat.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan, nasasaktan.
Dahan-dahan, nasasaktan.
Okay, okay.
Sige, tapon mo, tapon mo. Sabi kong dahan-dahan eh.
Opo, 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 opo,
Sige. Sige.
Ah, sa gawing liig, oh.
opo.
Sa leg, sa leg.
Dibdib. Dibdib. Mayroon.
Anong ginawa mo sa tatay niyan? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo?
Gusto ko lang balikan. Kasi ginamot niya si... Ginamot niya.
Yan ko, yan, pinagamot yun.
Gusto...